Yan po, binubuksan na natin ang item natin galing G N T ba yan? Tapos ito po pala ang future wife.
Oh.
Ari po ang kukumparehin ko. Ari ang aming ninong. Yan.
Oh.
Dito na po magkakalaman. Yan po ang presyo niyan. five two ninety-nine.
Wow.
Basag.
Yan po. S twenty-three.
Tama ang nakalagay na memory. Tingnan mo nga. Sa, sa unahan.
six point six.
two five six dapat.
Ang ano?
Yung tama.
Galing.
May discount yan, Jeff?
Ganda.
Pero ang original price.
Naka-discount ka?
Ang ganda talaga. Ang ganda.
Why? Magkano lang?
Ang ganda ba nito? Ang ganda.
Si Ma'am Vivian ang binablog niya.
Ang ganda.
Uy! <laughs> Five po naman.
Yan.
Bato! Bumato na! Bumato na!
Basag, basag.
Siya
Skyflakes!
Skyflakes. Bato dapat.
Ito po ang swerteng tao. Nagka-cellphone po siya ng <laughs> wala siyang inilalabas.
Ito po ay ina-arbor na ng may-ari.
Uy! May earphone siya.
Oh, <laughs> joke lang.
Ganda.
Hindi, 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 hindi. Iyo yan.
Hindi, meron ako dyan.
Hindi.
Marami ako dito sa bahay.
Huwag na.
Nilulo ko lang kita.
Bubugbog.
Double check ang camera.
Binti ko na cellphone.
Buksin na, buksin na. Okay, kini okay kinikilig eh.
Eh.
Kilig na kilig ako eh.
Hmm, buksan yung cellphone. Buksan! Para malaman kung nagana. Para may balik kung hindi.
Hmm. Mahirap ko pala repost. Baka masampal na.
Diyan.
Ganda talaga na.
Wow! What a...
Woo!
Nagagasgas kayo.
Putik ka.
Ganda.
Ah, may ano pala, may kasamang protector na.
Ayun naman gigising sa akin araw-araw ah.
May pan-TikTok na, Ben.
Ay, di naman mo nagtitiktok.
Eh?
Nasaan yung ano mo? Kulang kompleto. Ano to? Warranty policy.
Ayan.
Hard case pa lang ano niya, no?
Oh, okay na yan.
Mas gusto ko yung isa, yung Jelly Cake.
Hmm.
Na? Testing kung matibay. Ano ba? Ano yun?
Uh, drop test daw, drop test.
Ah, drop test daw ako mati.
Pero aray, hindi ko pababayaan.
Iba talaga.
English!
Wag, African ako. Wag, African, African.
Parang Lester, ang ganda. Parang Lester, ang ganda sadya.
Love it.
Ang ganda sadya eh, oh.
Franchise.
Philip.
Pag na gigising sa akin sa araw-araw ah.
Baka hindi ka na magising.
Skip.
Kaso tatakpan niya daw ako ng unan. Sasabihin niya, pag hindi na ako makahinga, I love you.
I read. Next.
I love you din.
Parang
Ibang ibang.
accept.
Aray mga kukumparehin namin. Ay, ay. Tandaan niyo ang mukhang yan, ah.
Patuloy lang, magkasawa ka lang.
Bili ka na agad ng case.
Mm-mm.
No.
Basta chickies daw, ayoko, ayoko.
Hmm? Case daw, ayoko.
Ha?
Kasi daw ng case. Ah, yan. Masarki, ano ba yung review mo?
Para agad.
Kasama ang presyo? Nasaan na yung presyo?
Ayos na yun, nire-review na natin eh.
Ano Joseph, anong balita?
Ay, presyo, oh.
Kumusta?
Yun na.
Eh, ngayon daw pare, maghapon mo kunin mo na
Mm.
Warranty.
rin. Sa inyong kulungan.
Yan, okay, approve.
Kaya pala naambon-ambon na lang.
Pagigipin mo lang, may baboy na.
Picture mo na.
one twenty lang ang kilo.
Ma'am, takpan mo na ma'am, dali.
Teka, teka. Portrait, portrait.
Takpan mo na ma'am para tapos na.